Miss Universe Thailand Antonia Porsild, nawala na nga ba ang glow matapos makarating sa El Salvador at maitabi ang mukha niya sa mga Latina, ND ni MMD, nanggagalaiti sa galit.
Nang manalo bilang representative ng Thailand sa 72nd Miss Universe si Antonia Porsild
ay naging maingay ang kanyang pangalan
sa mga social media platform. Sa ilang araw pa nga lamang mula ng kanyang pagkapanalo ay naabot na agad niya ang 1 million followers sa Instagram, at patuloy pa itong tumataas. Sobrang taas nga ng confident ng mga Thai fans dahil sa maganda ang pambato nila this year ay talaga namang Diyosa. Sobrang blooming nga ni Antonia habang siya ay nasa Thailand, at talaga namang lutang na lutang ang ganda. Sa katunayan, siya nga ang pinakamaganda among Southeast Asia kung sa face value ang pag-uusapan, ngunit nang makalipad na siya papuntang El Salvador, nagulat ang kanyang mga fans, maging mga Pinoy fans dahil sa recently look ni Antonia ay medyo magdadalawang tingin ka talaga kung siya nga ba talaga iyon. Bigla kasing nag-iba ang eye makeup niya, maging ang kulay ng mukha niya, sobrang puti na animoy hulas na sa pawis, in short Hagardo Verzosa, kaya naman ang ND niya ay nanggagalaiti na rin sa social media sa galit sa MUBA sa ginawa nitong mga ayos kay Antonia na hindi naman bumabagay sa kanya. Sa recent photoshoot ni Antonia ay hindi na nga napigilan pa ng mga fans ang kanilang mga sarili, maging ang national director ng MUT ay napakomento na rin, ayon sa translated comment ng isang Thai fans, "Makeup like using your feet, pertaining to MUBA Cosmetics." Ayon naman sa translated na komento ng national director ng Miss Universe Thailand, "Headache, can't take it." Dahil nga sa mga naglalabasang photo at video ni Antonia sa social media ay bumaba ang kanyang ranking from being included in the top 5, at mas madalas pa nga na siya ang number 1 or number 2 sa mga pageant fan predictions, ngayon ay umaabot na lamang siya sa top 10, minsan hanggang top 20 na lamang. Malayong malayo kasi ang aura at look niya sa Miss Universe Thailand kumpara ngayon na nasa El Salvador siya competing with other countries' representatives. Dito nga ay hindi nagustuhan ng MUTND ang kanyang makeup na gawa ng MUBA, the official makeup artist of Miss Universe, at isa sa malaking sponsors nito. Ayon sa ND ng MUT, hindi na nila matanggap ang mga looks ni Antonia na naglalabasan sa social media. Ang isa sa larawan na kumakalat ay ang tila na espasol niyang mukha na sobrang puti at tila hindi nagbi-blend ang kulay ng kanyang mukha sa inilagay na powder doon. Sobrang namumuti ang mukha niya habang ang eye makeup naman ay hindi rin fierce, sobrang naging ordinary lamang ang face ni Antonia. Anong masasabi mo rito? Please like and subscribe. Thank you.